Ito pala mga kalodi, yung ating mga anak ngayong uh, February twenty-two mga kalodi ito. Ah, twenty-one. Ito yung mga anak sa atin ngayon. Magkasunod to yung dalawa. Ah, ito baka abutan na to ng first week sa March yung isa. Ito yung February <clears throat> twenty-one. Mga kalodi. Yung ating kuan mga kalodi, yung ating nawalay yung nakaraan araw mga kalodi, na ano mga kalodi, nabawasan ng isa mga kalodi dahil dito nasobraan natin ang pagkain. Nasobraan natin ang pagkain, tapos nagtae, hindi natin napansin pala na sa kanyang pagtatae hindi na siya kumain. Hindi natin na natingnan yung sitwasyon nila. Basta kay pinaliguan natin tapos linagyan ng pagkain, yun lang. Hindi natin napansin na yung isa pala nagtae, hindi kumakain. Pero nakita ko yung mga dumi niya, mabasa yung may mabasa, pero hindi ko pinansin, kaya nabawasan tuloy, hindi na pagka inamugahan. Pagbalik ko dito, <laughs> hindi na nakatayo kasi ano talaga, dehydrates na. Ayan, sayang mga kalodi, ma, ma mabili pa naman to na eight thousand siguro dito sa amin. Sayang, nabawasan tayo. Unti-unting naubos <laughs> yung baboy natin, hindi natin napansin. Sayang, ganyan talaga ang pag-aalaga ng mga baboy mga kalodi. Minsan magiging kumpiyansa tayo, hindi natin na ano ka, na-monitor ng maigi. Kaya yan, uh, experience din natin yan. Ganyan talaga mga kalodi, pag ano tayo, sobrang kumpiyansa, kasi sa tingin natin mga katawan sa ating mga baboy, ang ganda-ganda pa naman, kaya hindi natin naisip na magka-problema. Eh, ngayon, pinokontrol na natin masyado. Konti nang bigyan natin pagkain para hindi na maulit yung nangyari. Tapos yung ano, libing natin yung ano mga kalodi, yung, yung namatay. Sayang, malaki-laki man.
<clears throat> Ayan mga kalodi, malaki mga kalodi. Masyadong malaki na. Ayan. Malaki na yan. Sayang.